Yan mga gugma ko, oras na naman ng pagluluto. Tayo magluluto na naman ng ulam sa tanghalian. So ayan, akin na sinangkutsa ang bawang. At ito yung sibuyas at luya. Pagsabayin na natin. Ayan. Sangkutsa ulit natin. So ayan, meron ako ditong chicken. Ating lagyan na. So, sangkutsa na ulit. Halo-haluin natin. Atin munang takluban guys. Hayaan muna natin magkatas ng sarili niyang tubig. Ayan, atin isang kutsa. Hayaan natin manuot sa laman yung mga rekado guys. Atin muna siya i-sasangkot siya sa mga rekado. Takluban natin ulit guys. Ayan guys, ang bango-bango niya. Ang bango niya guys. Lumabas ang aroma ng ating mga rekado. Tapos ilagay na natin tong sayote. Hugasan ko na yan. Tapos lagyan natin ng sabaw. Lagyan natin ng ano guys, ng asin. So ayan na mga gugma ko. Yan, tingnan natin yung ating nilulutong ulam. And di pa kailangan pang lutuin yung sayote at lagyan na natin ng chicken cubes at saka patis. Yan ay pandagdag lasa. Yan lang ang magiging seasoning ko guys. Hindi na ako maglalagay ng kung ano-ano pa. So takluban natin ulit dahil hindi pa masyado luto yung ating sayote. Ayan na guys, ating ulit silipin ang ating linuluto. Tinolang manok.
Request yan ng mga anak ko guys. Ayan, lagay na natin tong dahon ng sili at itong dahon ng malunggay or moringa. Kaya ko guys, dito ko yan lalagay sa salaan kasi dumidikit siya guys. Dumidikit sa mga planggana ng ano. So, ayan. Gusto ko kasi maraming gulay pag ako ang magluluto. Gulay lang ay sapat na guys sa akin. Ayan guys, ating tikman. Mm. Perfect. Tama lang sa timpla guys. So ayan, patayin ko na at malalasak itong ating gulay na talbos. Ayan, kung bago lang kayo sa aking channel, paki-subscribe, like, and share. Follow for more. Bye, and God bless to all.